Hi, hi. Hi, hi, hi. Eto kami ngayon sa lugar na kung saan ay may tubig at may tubig. Ay, may picture palang nagaganap doon.
Ay, ganun. Ay, sir. Naka-video tayo.
Ay, sorry.
Group picture lang. Okay po.
Group picture?
Picture, picture. Picture tayo.
Paano yan? Di kami group. <laughs> Para hirap na hirap naman tayo dyan sa...
Picture ko, okay.
Hirap na hirap naman tayo dyan sa ano mong yan, oh.
Ayan.
Oh.
Sir, tag niyo po kami sa vlog niyo, sir, ha.
Okay, okay. Ay, okay po.
Ayan. Okay.
Meron dito ang isang sexy. Ito po ay nag-reels lagi.
Ako po ay napulot ko lang.
Hirap na hirap po yung isang nagsa-cellphone. Ayan. Oh.
Napulot ko lang po itong case na to.
<laughs>
Ayan.
Oh, yan. Nagpa-picture lang.
Na. Nakapulot ako ng case doon.
Ay, may entrance. Kasi pasukan.
Oh.
Pag may entrance, may pasukan.
Naku, bawal kayo lumabas dyan.
Oo, kasi entrance lang. Ay, ang tagal.
Wala.
Tagal naman.
Mate, mate. Ay.
Sige, game. Sino ba?
One, two. Uy, di kami, di ba kami kasama dyan? Taga-Albay din kami ah.
Ay, taga-Albay din.
I love.
Uy!
<laughs> Ito pala mga Bicolano. Kasama ko po namin mga Bicolano, Bicolana, Bicolani.
Ah, okay.
Ikaw, taga ano?
Bicolano, Bicolani, Bicol... Ano ba?
Hindi tumabo. Tumabo. Hindi tumabo.
Papasok kami sa... Oh. Dito Mabo. Mother Falls.
Na parang, parang ikaw yun. Aurora. Mga kaibigan, matanglawin.